I F M News.
Nananawagan ngayon ang kapitan ng Barangay District one sa mga kakandidato na huwag nang tangkain o subukang bumili ng boto ngayong palapit na barangay at S K election. Sa eksklusibong panayam ng I F M News kay Barangay Captain Esteban Uy Senior, sinabi nito na mahigpit ngayon ang pagpapatupad at pagbabantay ng COMELEC sa mga tatakbong opisyal ng barangay. Gayunpaman, bagaman wala pang naganap na insidente ng vote buying sa barangay, ay binalaan pa rin nito ang mga tatakbo na huwag na itong tangkain pa. Bukod kasi sa disqualification ay posible pang makulong ang lalabag na aabot sa anim na taon. Narito ang bahagi ng pahayag ni District one Barangay Captain Esteban Uy Senior
Uh, alam naman natin, ano, napakahigpit po ngayon anong pinatutupad po ng ating COMELEC sa larangan po ng vote buying. Alam naman po natin na may certain amount lang po ang isang ulo sa, uh, ng ating ika nga sa bawat kandidato. So iwasan po natin yung pagbibili po ng boto, no? Sumudlong po tayo sa mga patakaran o alituntunin na ipinalabas po ng uh, COMELEC upang sa ganun po uh, hindi po tayo ma-disqualified o ma-charge po ng kaso laban sa atin.
Kaugnay nito, nilinaw naman ng punong barangay na walang nagaganap ngayon na mainit na tunggalian sa kanilang barangay sa usaping eleksyon. Naniniwala din ito na bagaman marami ang nagnanais na makapagsilbi sa kanilang barangay, ay iisa din ang kanilang hangarin, ang malinis at mapayapang halalan. Para sa I F M News Break, ako si L V Ancheta, Idol!
I F M News.